Hello guys! Bagong araw, bagong gawain na naman ang ating gagawin. Kaya naman samahan niyo ako hanggang sa dulo ng video na ito. So ngayong araw nga pala, gagawa nga pala kami ng activity ni Janell. Deadline na kasi nila, kaya naman tutulungan ko na siya gumawa.
Sabi
Sabi ko nga sa kanya nakaraan, gumawa na siya habang wala pa yung deadline. Pero hindi siya nakinig, kaya hindi siya gumawa nun.
at
Ngayon, ilang araw na lang deadline na nila, kaya naghahabol na siya. Dahil tinulungan niya naman tayo dati gumawa ng activity, ngayon ako naman tutulong sa kanya. Habang nagsusulat nga ako dito, si Janell naman nagtitimpla ng kape. Pinagtimplahan niya nga ako dito ng kape para daw sipagin ako. Huy, alam niya paano ako to eh. Pagkatapos niya nga ako pagtimplahan dito, gumagawa na nga kami ng activity niya.
habang
Habang nga ako ay nagsusulat, siya naman gumagawa ng skeletal system niya.
medyo
Medyo nahihirapan nga ako sa pagsusulat dahil nakayuko ako masyado. Medyo nainis pa nga ako dyan dahil hindi ko makuha yung tamang sulat ko.
medyo di
Kasi ako sanay sa ballpen, sobrang laki. Pagpasensya niyo na nga ako sa boses ko guys kasi kakagaling ko lang sa sakit. Hindi ko na nga dito binidyoan ng buo kasi kailangan din namin gamitin yung isang cellphone para makadami kami ng gawa.
hindi
At dito nga guys, update ko kayo, alas dos na pala ito ng madaling araw. Medyo nangangawit na ako sa pagsusulat yan kasi nakadami na din ako ng naisulat. At ito na nga pala yung last na sinusulat ko kaya tinatiyagaan ko na lang tapusin. Bukas na kasi ito ipapasa at malalaman natin kung mache-check ba ito o hindi.
siyempre
Siyempre gawa ko yan kaya mache-check yan. Dito nga guys, binibilisan ko na yung pagsusulat kasi sobrang sakit na ng mata ko, gusto ko nang matulog. A-update ko na nga lang kayo bukas kung anong mangyayari sa nagawa nating activity. Kapag hindi kasi na-checkan to, kailangan namin ulitin yung pagsusulat. At hindi ko na nga na-videoan yung pagtulog namin kasi sobrang sakit na ng mata ko. Gusto ko na talagang matulog.
at
At ito nga pala guys yung mga nagawa ko.
itong
Mga guhit-guhit na to, kailangan kong ulitin to. Nakadami rin naman ako sa paggawa ng activity niya, kaya naman okay na to. At dito nga guys, update ko na nga pala kayo, kinabukasan na pala to.
Ano sabi ni ma'am mo?
Oo,
Ha?
moonlight.
Ano sabi ni ma'am mo?
Tapusin lahat.
Sabi nga ng teacher niya sa kanya, tapusin na daw lahat ng mga gagawin. Na-checkan nga pala yung ginawa ko kagabi, kaya naman natuwa na ako na wala na akong may uulit.
Ak
Akala ko kasi uulitin ko pa yung may guhit-guhit, hindi na pala, okay na daw yun.
at
Dito nga guys, tinitignan ko kung ano yung mga may check na sa kanya.
Daw, hindi halatang nagmamadali. Kaya ganun daw, ganun daw gawin.
Ito, pinaulit.
Hindi yan, di ba hindi
Ang dami mo naman pala. Ito yung check na to.
Ito, hindi ko pa nasasagutan yan.
Sabi mo i-check.
Ito, may sa- ay, may ano, oh, si ma'am.
Ni-stapler mo kay ma'am.
Ito, may, basta may ganyan na check na
Dapat hindi ka pa magdidikit-dikit kasi
Pinakuha niya nga pala yung portfolio ko kasi may kukunin daw siyang sixty-seven page.
kuk
Kukunin niya nga lang daw yung sixty-seven page para hindi na siya gumastos ng five hundred plus.
sas
Hindi naman kasi yung five hundred kung magpapaxerox ka pa na ito, sixty-seven page to, tres isa. Kaya buti na lang hindi ko lahat nilagyan ng pangalan, dalawa lang.
At ito nga pala laman ng portfolio ko last year. Kompleto nga pala ako sa portfolio at nung nakuha kong score ay twenty-eight points. thirty-five kasi yung points na kailangan mo makuha pero pasado naman daw yung twenty-eight points. Sa amin dati thirty-five perfect score at twenty-one yung passing.
Sa
Sa kanila naman daw twenty-eight yung perfect score at twenty-one yung passing score.
sa
Medyo namamalat pa nga yung boses ko dito kasi kakagaling ko lang talaga sa sakit.
at.
Update ko na lang kayo sa susunod na araw at hanggang dito na lang guys. Please like, follow, and share. Bye-bye!